Mano po, Itay?
Maupo kayo. Sandali lang. Hintayin niyo ako.
Bakit ba kayo ginabi? Saan ba kayo nanggaling? Ano bang ginawa niyo?
Hoy! Bebe! Ano akala mo sa anak ko? Kalad ka rin? Ha?
Luis!
Ano?
Huminahon ka! Luis!
Bitawan mo nga ako! Ikaw ang tatagayin ko!
Wag!
Asiong! Ano nangyari?
Asiong? Asiong Salonga? Ang hari ng Tondo? Kung iniisip mo na takbuhan ang anak ko, nagkakamali ka. Hindi ka makakababa ng bahay na ito na buhay.
Luis, iayos na lang natin ang problemang ito.
Eh, ano pa nga bang ginagawa ko? Inaayos na nga eh. Isang tanong, isang sagot. Pakakasalan mo bang anak ko?
Opo.